Maging wais sa paggamit ng tubig. Yan ang pakiusap ng mga water concessionaire sa publiko sa gitna ng mainit na panahon. Ibinahagi rin nila ang ilang paraan para makatipid sa tubig kasabay ng World Water Day. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Malaki raw ang natitipid na tubig ng Quezon City L G U tuwing tag-ulan. Dahil daw yan sa kanilang water catchment facility na matatagpuan sa isa sa kanilang mga building. Iniipon kasi nito ang tubig ulan para gamitin pang flush ng inidoro.
So galing po sa bubong, meron po yung tubo papunta dito sa ating filter muna. So we have to filter out the water. Then pupunta po siya dito sa tatlong tangke.
Isa yan sa mga diskarteng ibinida sa exhibit para sa selebrasyon ng World Water Day sa Quezon City. Ang Maynilad naman, high-tech ang ginagamit na filtration system. Napapalinis nito ang maruming tubig sa kanilang treatment plant na tinatawag na New Water.
We are supplying new water right now, uh, around ten M L D uh, in, uh, in Parañaque, and it's something that, something that we, wa-, we intend to expand in the near, uh, future.
Ngayong nalalapit na tag-init, mahalaga na tiyaking sapat ang supply ng tubig at may magagawa ang publiko para masigurado yan.
Nagpaalala naman ang mga water concessionaire sa mga consumer na kung maaari ay mangiling sa paggamit ng sobra-sobrang tubig, lalo na ngayong papasok na Holy Week.
Kung di raw maiwasang magtampisaw sa inflatable pools, lalo't mainit ang panahon, may mga paraan naman para magamit ulit ang tubig.
Hanggat ang tubig po ay maaari pang magamit sa iba pang mga bagay, gawin po nito para po makatulong po sa patuloy po na pagkakaroon ng malinis na supply ng tubig.
Ang tubig na ginamit pang swimming sa bahay, pwedeng panlinis ng sasakyan. Yan ang naging diskarte ni Jojo at bukod sa napakatipid, kumita pa siya sa kanyang five peso car wash.
Natuwa sila dahil hindi na sila lumalayo. Dito na po sila pupunta sa akin. Tapos matagal din yung oras, sa halaga limang piso three minutes para pa makatulong na rin sa pagtitipid ng tubig.
Maaari rin daw ipang-flush ng inidoro ang tubig na pinanghugas ng plato. Ang tubig na pinagbanlawan ng prutas, pwedeng ipandilig. Malaking tulong na raw kahit ang maliliit na diskarteng ito.
Iniiwasan natin na, uh, bumaba ang, uh, antas ng ating mga dam sa ating mga watershed. Kaya, uh, anumang pamamaraan, anumang diskarte para makatipid sa tubig ay, uh, very much welcome.
Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.